Magandang araw muli sa inyo mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lang ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para updated kayo dito sa ating mga latest issue. So heto na mga kapolitika yung ating pinakaabangan na FIVB Challenger Cup kung saan nakasagupa ng Team Vietnam itong ating Team Alas ngayong hapon po yan, 6:30 PM. At pinanood po natin yung 3 straight sets na kung saan naipanalo ng Team Vietnam. Okay, so ito na nga yung ating ini-expect kasi doon sa ating mga previous vlog ay napag-usapan na natin na malabo talaga na mananalo ang Team Alas, ang national team ng Pilipinas dito sa Vietnam. Kung gusto man natin manalo ay kailangan mo nating talunin yung Kazakhstan. So yun po ang sinasabi natin doon sa ating previous vlog. So yung naging official score sa first set ay 14-25, sa second set ay 22-25 at sa third set ay 21-25. Pabor po yan sa Vietnam. So sa videong ito ay ating pag-uusapan ano ba yung mga misses and opportunities at yung sa first set, second set at third set, ano ba yung mga ganap at yung mga highlights doon. Kasi nakikita natin na overall naman is binigay naman ng Team Alas yung pinaka the best nila na performance, and even nga sa mga defense ay talaga namang hindi nagpahuli itong Team Alas. O, ang nakikita lang talaga natin dito na in general, yung pinaka highlight talaga is itong star player ng Vietnam na si Tuyen. Ito talaga yung nagpahirap sa ating kupunan at itong si T4, yung mga jump serve ni T4. So ating pag-uusapan ngayon yung naging highlight sa first set. So sa first set ay talagang tinambakan yung ating team na kung saan yung naging score nga is 14-25. Akala ko ganun din ang mangyayari sa second set at sa third set. But yun nga, umabot tayo na nakasampa man lang ng 20 plus yung score natin doon sa second set at sa third set. So sa first set, yung score is 14-25. Ang nakikita talaga natin dito na pinakamabigat na reason bakit natambakan yung ating team ay yung talagang mga palo ni Tuyen na kung saan even nga itong si Dawn Macandili ay nahirapan na basahin yung kanyang palo at yung lalakas ng kanyang palo talagang lumulusot dito sa mga kamay ni Dawn Macandili at yung ating libero and even yung mga blockers natin, magaling at talagang malakas pumalo iting Tuyen. At ang sinasabi nga ng iba, ng karamihan, na kung saan ay dapat daw talagang ipa-check ito kasi kakaiba talaga. Even ako personally mga kapolitika ay talagang na-amaze ako at talagang namangha ako dito sa playing strategy. Although nagkaka-error itong si Tuyen at minsan nabablock siya dito sa first set, talagang bumabawi siya at talagang ito yung bumuhat. Almost 30 points yung kanyang naiambag sa Team Vietnam. Okay, so Dito sa first set is hindi naglaro itong si T4, so medyo kampante pa sila. Kasi sa first set rin hindi rin naglaro si Jema Galanza. But merong times na kung saan ay na-block itong si Tuyen rin ng ating mga blockers sa pangunguna ni Fifi Sharma at ni Gagate. So dito naman tayo sa second set, ganun pa rin ang kalakaran mga kapolitika, naging highlight pa rin talaga itong si Tuyen. Talagang unstoppable yung kanyang naging performance dito sa second set at yung lakas ng kanyang pagpalo. At in fact nga, hindi nabablock itong si Tuyen dito sa second set. At ang nakikita ko rin dito sa second set na kung saan is yung height talaga, yung advantage ng height ng Vietnam. But meron ring mga times na kung saan is nahabol natin yung Team Vietnam. Naging 11-11 yung score sa second set from 6-11. So nahabol ng ating kupunan yung kupunan ng Vietnam. Kung kaya yung time na yon is talagang hindi na nakatiis itong Vietnam, kaya pinasok na rin yung kanilang isang star player na si T4, itong isang matangkad rin nila na spiker. So ang ano talaga dito is hindi talaga, wala pa tayong pantapat dito kay T4 at kay Tuyen. Ito talaga yung pinaka naging catch ng laro sa second set. And sa ano naman sa second set, meron ring mga times na kung saan is 22-23 yung score na kung saan ay lumamang lang ng isang puntos itong Vietnam. And itong si Jema Galanza sa second set ay pinasok na rin siya, but unfortunately nagkaroon rin siya ng service error. And nakikita rin pala natin dito mga kapolitika na kung saan ay two times rin nag-time out itong Team Vietnam sa kadahilan ng yung 5 sets, 5 point na deficit ng Team Vietnam sa Pilipinas ay nahabol rin ng Team Alas dito sa second set. So ano sila, dalawang beses nag-time out rin nung nahabol ng Team Alas yung Team Vietnam. But then again, at the end nung second set ay nanalo pa rin itong Team Vietnam. Yung score ay 22-25. So ang ano dito, ang nakikita ko rin dito sa second set na yung opportunity at misses ng ating kupunan ay yung mga service error. Siguro kung na-minimize yung service error just like doon sa first set, kasi minimize lang naman yung ating ano doon, ang ating mga service error, is siguro nahabol natin itong Team Vietnam sa second set. Yun nga lang is medyo meron tayong mga service error sa second set kung kaya nakahanap ng momentum itong Team Vietnam. And dito naman sa Sa third set, talagang ganun rin, parang naging repeat of the history yung nangyari sa second set dito sa third set. Ganun pa rin yung kanilang scoring machine na si Tuyen ay nagpaulan ng puntos at talaga nga namang nahirapan yung ating mga middle blockers at yung mga receive. Pero ang nakikita ko rin dito sa Team Vietnam is nagkaroon rin ng difficulties itong si T4 sa receive. Okay, kung kaya nga nagkakaroon ng momentum yung Team Alas para makahabol ng spike at makahabol ng puntos dito sa Team Vietnam. Okay, so yung mga naging highlight sa third set, mga kapolitika, sa nakikita natin is talagang itong si Canino and si Rondina, even doon sa second set at sa third set ay talagang sila yung bumuhat ng team. Talagang sila yung nagpaulan rin ng score kung kaya nakasampa ng 20 plus points yung ating kupunan. And may mga times rin na pinapasok itong si Galanza kasi nga yung request ng mga fans niya, yung mga followers niya. But then again, walang medyo off yung laro ni Galanza kung kaya pinalabas din siya ng coach, mga kapolitika, from time to time. Okay, and same lang din, merong mga times na kung saan ay lumalamang rin ang Pilipinas but 1 point lang, but yun nga, nahabol tayo ng Vietnam kung kaya yung ending is nanalo pa rin yung Vietnam, especially dito sa last part kasi nga itong Tuyen nila is nagpaulan rin ng score. So yun lamang ang yung observation natin. But overall naman is wala namang pagkukulang dito sa Team Alas kasi parang ginawa naman nila yung pinaka the best nila. Yun nga lang ang problema talaga is medyo malakas pa rin talaga itong Team Vietnam at ito yung sinasabi natin doon sa ating mga previous video na kung saan ay itong Team Alas ay dapat panghasahin ng hasahin, wag nang papalit-palit ng score ng team or ng mga players kasi especially itong Team Vietnam is hindi naman overnight nila binuo yung kanilang team, yung kanilang samahan, yung kanilang kupunan. It takes years talaga para mahasa or ma-sharpen itong mga players. Kailangan pa talaga i-polish yung defense ng ating kupunan. So yun ang talagang naging sekreto and yung bilis talaga and yung magandang receive. Nakikita ko rin kasi na maganda ang receive ng Team Alas kung kaya maganda yung spike nila Rondina, nila Canino and ni Gandler. So para sa akin mga kapolitika, ito ay hindi naman ito big deal para sa atin kasi meron pa namang mga laro yung SEA Games next year. Dapat yun ang paghandaan ng ating Team Alas para sa mga susunod na laro nila kasi Para ito ay practice lang ito, no, para sa mga susunod pang mga laban ng ating national team. Kayo mga kapolitika, ano sa tingin nyo ang naging pagkukulang at mga misses and opportunities dito sa katatapos lang na FIVB Challenger Cup single elimination? Kasi after ng laro na ito ay wala nang laro yung Team Alas. Yung mag-proceed lang sa next na laro is itong Vietnam kasi nga single elimination lang. Kung sino yung mananalo ay siya yung makakatapat ng ibang team doon sa ibang pool na kung saan is nanalo rin. So ano sa tingin niyo ang mga pagkukulang at dapat pang gawin ng ating kupunan? Mag-ingay sa comment section at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo dito sa ating mga latest issue.